Wala kita mga tao ng langoy kin.
Nag-upload sa Belago yun. Ayo rin si Ay ba magbong ka diha, sige.
Maglabay-labay ko ba?
Nilanggam mo.
Sa tong kaistorya ni Ronilo sa tindahan.
Ito to to. Sananay mahagbong ka ba?
Maglabay-labay lang ko.
Ayo rin sige labay bagay ba. Buyagan ka. Ah, hi guys. Baha na guys.
Na.
Hey guys, ba ni guys.
Yan.
Hi, ba ni guys.
Ano baha na tulo baha.
Yeah.
So, hi guys, baha na ako. Dako ng tubig.
Ako ng tubig ko.
Sige.
Oh, doon si Mike Mike D. Hi guys. Mother si Mike Mike D. Yeah.